And hello again everyone, welcome to Mae Wonder Vlogs. And for today's video, ito na nga ang Agia Marina na sinasabi ko sa inyo guys. So dahil tayo ay busy na mamaya at kahit hindi ko pa nailagay ang mga iba pang anik-anik dyan na plato, baso at iba pa. So ibibideo ko na guys kasi mamaya busy na tayo. So ito lang naman ang simpleng set ni Mary Ann or Mae Wonder Vlogs. So ayan guys, nandito tayo sa isang rest house or isang napakaganda at napakalawak na bahay or summer house dito sa Agia Marina. So ngayon guys, ito ang kanilang kainan. Ayan. So ito naman yung place, hindi ko na maibibideo lahat guys. Ang ganda niya, may swimming pool, tapos may languyan pa talaga na sadya dyan sa baba. Pero ito lang ang ating maibabahagi sa inyo. So ito na nga guys. At bago tayo busy, na i-video natin, at least mayroon tayong remembrance. Ayan guys. So, ipapaikot ko lang ng konti guys. Ayan ang kanilang terrace, mga upuan. Ayan ang view, di ba? Ang ganda guys. Ah, siya nga pala guys, ito ipapakita ko sa inyo yung naipost ko na kanina. Ayan, di ba? Ang sarap niyan guys, presko. Pwede mong kunin at i-dip sa isang sauce. At ang sarap niya guys.
Kinakain nila yan guys habang umiinom ng wine.
So, konting ikot na lang ang ating camera guys dahil mamaya ay nandyan na ang mga bisita. So, kailangan nating mag-ready, ready na. So, ito lang ang view na aking naibahagi sa inyo. At mayroon pala akong ipapakita sa inyo ang lechong tupa guys. Masarap ang karne niyan at malutong-lutong pagkaluto na. So, thanks for watching everyone and God bless!